Ang laki, no? Ang taba, yo. Ito.
Tara.
Ito pa.
Lalim.
Yung size, no?
Ayan, ito.
Yung malaki.
Ito, tano. Sabi, dapat na magkakasama yun ay.
Mahal sa mga kulay na ito, no? Ano, pag pinakilo natin, magkano yun yan? Ito.
Gurame. Patay. Kalaknit.
Hinarangan. Akyat tayo nito. Bago yan eh. Bagong padlock yan. Akyat. Kakakyat ka? Ay ko. Hinarangan na na may tinik ko.
Ito?
Sinira eh.
Oo nga, no? Ano siya? Sinali.
Ano yun?
Inaapakan yung mga ano, tinik.
Tinik.
Eh kung tumagos yun sa ano niya, tsinelas. Aray. Awit. Ang linaw nga, oh.
Bagal na pati ng ano. Bagal na ng agos. Masama, yung bumaba, naglaso na naman. Sa linaw na yan, hindi yan mamimingwit.
Dala yun, yung kailangan ni Tata.
Wala daw dala eh.
Wala yung ano.
Dito oh. Ito no? Oh.
Ayan, yan.
Yan na natin ito. Diyan, nagtakbo dyan. Wala pa. Nawala. Tatlo, apat yata ang magkakasama eh. Yun, lumampas.
Ha?
Lumampas.
Yan, diyan ka.
Na ito.
Yan, diyan ka lang. Diyan ka lang dyan. Okay.
Ito.
Tara. Diyan na.
Ito pa.
Lalim.
Ilalim. Yan. Ito, ito, ito.
Ay pa.
Ito. Naku, makakalampas yung isa. Bilisan mo. Ayan, ayan.
Yan. Ay, puta mo. Ay, isa. Huwag nito.
Makalampas na. Apat nga magkakasama.
Yung size, no?
Ayan, ito.
Yung malaki.
Ito, tano.
No?
Sabi, apat na magkakasama yun ay. <coughs>
Yan. Basta ito na. Yan.
Lima. Eh, nako, muntik na. Lakas pa rin, no? Yan, ang lalaki. Ayan, ayan. Ayan, ayan. Ito na. Ayan, ayan. Ito pa, oh.
Oh, di kami! Mo! Mo!
Ang lalaki, no?
Tony! Saan? Ito!
Saan?
Ayan, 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 ayan. Ayun o. Ayun, ayun, ayun. Mali ito.
Yan, yan. Yan, yan. Yan, ang lalaki. Isa pa, isa pa. Ayan pa, ayan pa.
Ako na yan! Ito, ito pa isa!
Yan.
Grabe malaki.
Yan, yan. Yan. Ayan, yan, yan. Napa mo? Ayan, oh. Yan, yan, yan. Yan. Yan, yan. Ayan, oh. Ayan, oh.
Wala ka naman.
Ito. Ito, tan.
Up. Layo. Ayun, sa'yo, no? Tuloy mo! Malaki yun, ha?
Ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan, ayan. Ayan, hito, hito, hito muna. Ayan, nandyan, nandyan, oh. Yan, hito. Ayan mo na yan. Ay, hito. Ayan, oh, hito, hito.
Saan yung hito?
Yan. Kapain mo lang yan dyan.
Ito ay. Nako. Dala na.
Ha? Ang laki pa rin naman yan.
Dala ng agos.
Galing rito, oh.
Malasa na ba to?
Oo.
Saan na?
Wala?
Dala ng agos eh.
Ang laki pa rin naman nun.
Ayun na. Ito na.
Ha?
Ito na.
Ayun na. Ayun, oh. Ayun, oh.
Laki.
Ang laki, oh. Ayun, oh.
Kahit nadala ng agos ay.
Dalag?
Hito. Kasi,
Laki ng hito.
babasain mo yun, day. Para ano, buhay. Kaya yun. Ay, ito.
Ayan yung tilapia oh.
Ito yun.
Hindi.
Ano siya? Oo. Ayun, oh.
Ayan yan, hito, hito. Kuha mo. Hindi yan.
Ang liit, putang ina.
Hito na. Laki nun.
Ayun, ayun, ayun.
Yan.
Ayun.
Yan, yan, laki niyan. Yan, yan, yan.
Ay, pa isa, oh. Ano yan? Namumuti, ano yan? Ay, dahon. Ang laki. Ito.
Laki niyan.
Tinakbo pa ako.
Ang lalaki no. Ito, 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 ito. Masama kagad sa agos yan. Ayan, yan, yan. Ang laki. Ayan o.
Ayun.
Yan. Yan, yan. Hindi pa yan.
Oh.
Maliit yan.
Hindi, pwede na. Yung pa yung malaki.
Ayan. Ano yung mapatingin?
Ayun, oh.
Wow.
Ayan.
Yan.
Ayun, laki. Ayun, ayun, ayun.
Ayan, yan, yan.
Dalawa yan eh.
Oo nga, may malaki pa.
Ayun, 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 ayun.
Yan, doon di tayo dadaan. Diyan. Na ito pa, na ito pa, na yan pa. Yan, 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 yan. Yan. Yan, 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 malaki. Yun, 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 yun.
Ayun, ayun.
Malaki niyan. Malaki yan.
Andun, sa ano, sa kubo.
Malaki niyan.
Di ba kita?
Hmm.
Ito yun. Patay.
Patay nga. Mabuhay.
Sino mo?
Kita. Laki. Ito.
Asan?
Ayun pa, dito.
Ay.
Ayun pa. Ayan, ayan.
Next, ayun oh. Dukutin mo, next.
Ayan. Wag, wag, wag.
Eh, yung pa, hito oh.
Malalabo, malalabo.
Oh.
Tanan. Hawakan mo sinilas ko. Dito pa yan, oh.
Ha?
Dito pa rin to.
Dalag ata yan eh.
Oh, oh.
Dalag ba yan?
Ang laki yun! Dalagat!
Wala, nakalayo na.
Hito yun, hito. Andyan lang yan, hindi yan makakaano. Dali pa rin yan. Ang laki rito, oh.
Ang lalaki hito.
Ha?
Ang lalaki ng hito.
Ang laki nga rito, oh. Hindi mo na sinabol, eh.
Bagal mo magsalita eh. <laughs> Nahabol eh.
Sige dyan na. Bababa yun. Ayun, oh.
Ito na. Laki niyan.
Mas malaki ito. Yung na andyan. Basta yung nun eh. Meron na tayo ng pagdadalhan. Okay.
Yan.
Okay. Yan ang Thunder.
Thunderford.
Ito, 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 ito.
300 yun.
Yun, sudsudin mo yung paa ko. Huwag na, huwag na, huwag na.
Sige.
Laki oh.
Mag-asawa yan.
Ganyan rin yun yung nandito. Yan pa, ano?
Ito pa.
Ha? Meron pa?
Oo.
Takpan mo na, Nis. Ang laki niyan.
Ay, mali.
Ha? Okay. Mas malaki yung andyan eh.
Ganyan paghawak yan eh, no? Hindi.
Mali. Ito, oh. Parang nada. Okay. Oh. Hayaan mo na. Yan lang yun. Oh. Ano na? Huwag, oh. Yan. Ayan.
No?
Buwan. Uy!
Ito, ito, laki.
Laki na, laki niyan. Tara. Malalim nga lang. Ayun o, lalaki yun.
Saan may malaking hito oh.
Hawakan mo rin, hawakan mo yan, hawakan mo yan.
Ay, at
Hindi ka na lang pumunta dito.
Lalim.
<clears throat> laki ng tilapia. <clears throat>
Gago.
Ano? Tilapia.
Palaki ka doon tilapia.
Nasa na?
Nagpasok.
Dito po, oh.
Laki oh.
Ayo. Dito ka, sis.
Ikot na lang tayo.
Akit ka na rito. Doon ka umano sa ano ko.
Dito ko dadaan.
Sa...
Gago, mahirap dyan. Wag, wag, wag.
Oh, ihagis ko ah.
Wag!
Wag, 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 wag.
Ano na? Dito ka na, dumaan.
Kaya, kaya.
Hawakan mo muna.
Kuryente yan rito oh. Ayo.
Laki.
Ganyan rin yung kalaki, no? Yung nandyan.
<coughs>
Magkano benta mo sa hito?
300.
Isang piraso?
Hindi, lahat ah. Laki rito nung ano, nung tilapia, oh. Jackpot ah.
Ha?
Jackpot.
Ah, dito meron pa eh. Lalim pala yan eh. <coughs> Ayun.
Ha?
Hindi naman ito na kukuryente. Ganda. Lumabas ang tilapia.
Ayun, ayun,
Ay,
Ayan oh.
ayun.
ayan, Nis! Kunin mo na, Nis!
Relax!
Wag, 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 mamaya. Yan yun, yan yun. Nakad ah.
Yan, malaki.
Sige.
Yan, malaki.
Yan.
Yan.
Ayan.
Ayan.
Ayan, ayan, ayan.
Sana.
Ang laki.
Alay ko.
Ayan, ayan, ayan.
Ayan yung, kunin mo na, Nis!
Kuha, kuha.
Yan, hawakan mo!
Kunin mo.
Yan! Ayan yun!
Laki.
Pasok mo na agad! Ito, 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 ito! Ayan, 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 ayan!
Alis dyan, alis dyan, alis dyan.
Aha!
Ikaw nga, hindi magkasya. <coughs> Mababali yung ulo.
Daw, ang laki.
Eh, eto yun.
Grabe.
Yan yun, yung galing ron.
<coughs> Akyat yan, akyat yan. Uy, tan. Akyat yan.
Yan, yun na.
Lambat yan ay. Yung kalakihan ano. Pero malaki din yung isa ay. Yung nabuhay.
Sayang yung nakawala pa, no?
Oh, malaki din yun. Oo. Ilang kilo.
Picture mo, benta natin online. Kaysa bebenta mo sa mga tao, babaratin yan.
Parang nasa 2 oras na tayo nangunguryente ay. Naglabasan ng hito, ano?
Oo. Mahirapan na naman to.
Ito, no?
Dapat pala.
Putang ina, tutok sa paa. Bahala ka na dyan. <laughs> Dito!
Okay, yan. Oo. Aray. Gusto mo pa?
Ha?
Ha?
Ito pala yung kalakihan, no? Ah. Dami din tilapia.
Dami rin to.
Oh. Langgana rin.
Yung malaki ha.
Lagay na natin sa ano, timba. Tapos,
Mm. May sabon eh.
Sa ito.
yan.
Dami din tilapia.